Back. I'm back again, guys. So ayan ang mga tropa. Oh, si Ame nagaya dito. So ayan.
Konting kaalaman po, hindi niyo po ba alam na ang tilapia ay talagang masarap, lalo na kung sariwa?
Oh. <laughs> Ayan guys, oh. May reflection eh. Sayang eh. Ayan oh. Ito, to, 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 to. May puti pa rito. Puti. May puti siya. Grabe dito guys. Ayan oh. Grabe, ang lalaki. Nakakatuwa, hindi sila takot sa tao. Ang dami. Hindi sila hinuhuli ng mga tao dito. So nagkaisa yung mga tao dito. Ay, may karpa po. Ay, may karpa. Ayan oh.
Kaya nga dahan-dahan lang talaga.
Ayan oh. Ilog lang to guys, ilog. Pero grabe, uh, I think libo-libo yung tilapia na nandito. May orange, merong pure white. Ayan oh. Tapos ito. Tingin ko to, mga three kilos, four kilos to. Ayan oh. Ang lalaki guys. Katuwa. May mga karpa po. Ayan oh, may carp. Ayun oh, lalaki oh. May mga karpa. Ayan guys, dito lang yan sa Pangil, Laguna. Tama ba?
Pangil.
Oh, sa Pangil, Laguna. Ayan oh. So ayan oh. Dito may meron siyang pugad dyan. Nakakatuwa naman. Disiplinado po ang mga tao dito. Hindi nila hinuhuli yan. Kung sa ibang lugar, hinuli na to. So may city ordinance siguro dito. Ayan po.
Kuha sila pang ulam lang.
Pakadami guys. Grabe.
<laughs> Napakadami.
Ayan.
Dami, dami talaga.
Ang dami. Libo-libo to kasi mahaba tong ilog.
<laughs>
Hanggang dun yan sigurado. Dito pa lang sa bungad to. Eh, tingin ko pa lang dito, may isang libo na tong bungad pa lang. Ayan po.
Wala pa mga halahalaman yun. Ano kaya kaya niya yun oh?
Karpa. Karpa.
Yung habang yun.
Ah, karpa. Karpa yan. Ayan, ang lalaki. Meron silang carp.
Ang laki yun eh.
Oo. Lumalaki siya. Ano yan? Asian carp.
Alam, bago lang napunta dito. Ang laki yun eh.
Oo.
<laughs>
Oh, nandun sa top video guys. Dito, lipat tayo.